Totoo bang magkaka-kidney stone ka o ang isang tao dahil sa madalas na pag-inom ng milk tea? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Mahilig ka bang uminom ng milk tea? Yung halos milk tea na ang dumadaloy sa iyong mga ugat dahil sa madalas kang uminom nito kesa sa tubig. Aware ka ba na may babaeng nakuhanan sa Taiwan ng 300 na kidney stones dahil sa kakainom ng milk tea araw-araw? Totoo nga bang pwede kang magka-kidney stones dahil sa milk tea? Tara, let's prove it! Ayon sa broadleaflove.com na ang kidney stones ay nabubuo kapag mas malaki kaysa sa normal na amount ng calcium at iba pang mineral ang napupunta sa urinary tract ng isang tao. Ang mga ito ay nagsasama-sama at nakakabuo ng isang bato o kidney stone. Dahil ang tsaa o milk tea ay naglalaman ng isang mataas na volume ng oxalates, maaari itong maging sanhi ng pagbuo ng kidney stones at humantong sa inspeksyon at magkaroon ng problema sa pag-ihi. Kaya proven na maaaring maging sanhi ng pagkakaroon ng kidney stone. Maaari itong maging sanhi ng pagbuo ng kidney stones at humantong sa impeksyon at magkaroon ng problema sa pag-ihi. Kaya proven na na maaaring maging sanhi ng pagkakaroon ng kidney stones ang araw-araw na pag-inom ng milk tea. Kaya naman drink milk tea moderately.